Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O mahal naming Santa Ursula, patrona ng aming parokya, ikaw ay naging banal dahil minahal mo ang Diyos sa iyong pagiging birhen at martir. Patnubayan mo kaming nananalangin sa iyo at ihingi mo kami sa Poong Maykapal ng grasya na magpapanatili sa amin na maging Kristiyano sa salita at gawa. Gayon din naman, tulungan mo kaming ipanalangin sa Diyos ang hinihiling namin sa misang ito. Hinihiling din namin ang grasya na maging matiyaga at matiisin sa pagpapasa ng aming krus araw-araw upang sa takdang panahon ay makamtan namin ang buhay ng kasiyahan sa walang hanggan. Amen. Santa Ursula, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon po ay ika-6 na linggo sa karaniwang panahon at World Day of the Sick. Ang ating pong punong tagapagdiwang ay si Reverend Father Ferdinand Santos. Awitin po natin ang pambungad na awit.
Mga kapatid, ngayon po ang huling linggo bago mag-umpisa ang panahon ng Kwaresma. Huling linggo na makikita natin na berde ang kulay. Sa isang linggo, violet na tayo.
Huling linggo na aawitin natin ang papuri. Maghihintay tayo ng ilang linggo bago awitin uli natin ito pagdating ng Pasko ng Pagkabuhay. Sa dulo po ng misa natin ngayon, yung mga nais magpapahid ng langis, yung mga may sakit, yung mga may karamdaman, hindi lang sa katawan, kundi pati na rin sa ating kaluluwa at isipan, ay papahiran po natin ng langis. Ako at kasama ko si Father Edwin. Umpisahan po natin ang ating pananalangin ngayong hapong ito sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, upang tayo maging marapat makinabang sa ating banal na pagdiriwang, aminin natin ngayon ang ating mga kasalanan at humingi tayo sa ating mahabaging Ama ng kanyang kapatawaran. Panginoong Hesus, para sa mga pagkakataong hindi namin minahal ang Diyos ng buong puso, isip at diwa, Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoong Hesus, para sa mga pagkakataong hindi namin minahal ang aming kapwa, gaya ng pagmamahal namin sa aming sarili, Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoong Hesus, para sa mga pagkakataong hindi kami tunay na nanalig at umasa sa mapagkandiling Diyos Ama, Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.